Yun oh. Dumating yung ano, order. Galing to kay EOE Works, no. Bali, ilalagay natin to sa Aerox V1. Stainless siya na ano, na center stand tsaka side stand. Kumbaga ano na siya, set na. Tapos i-share ko rin sa inyo mga paps kung paano magkabit niya na. Yan, okay, shoutout sa kay EOE Works. Kung order din kayo mga paps, yan, ilagay ko yung ano niya sa screen. EOE Works. I-message nyo lang siya. Okay, buksan natin. LCS 304. Ah, stainless 304 ang gamit. So makapal nga to. Tsaka hindi talaga kinakalawang to. Basta 304.
Ganda.
Okay. So ano natin to, no? Kung plug and play ba talaga siya. Ang ganda ng pagkaka-weld niya, no? Ayan, no? Parang kaliskis ng tilapia, oh. So first step, tanggalin natin tong ano, spring. Pagtanggal naman, sikwatin lang yan mga paps. Sus, pahirap pang buhay.
Sus, yun pala sa likod ng palya eh.
Palye. Yan, pagtanggal ng spring, ito, may nakasilak lang siya. Ayan, oh. Ayan, banda dyan. So, sikwat lang din.
Ayun oh.
Then, wala na. Yun. Ah.
Wala na.
Mahilain mo doon sa kabila, Jogger.
Ayun oh.
Mahila. Tigas. Flies.
Ayun.
Yan. Yan, tapos hatakin na lang. Ayun, tanggal na. Ayan ang pinaka ano niya, titititi niya. Oh. Titititi, shafting. Bastos ah.
Tapos, ito yung dahilan niya.
Saan ang nasira dyan?
Ito ya. Tignan mo, ang layo na sa ano niya.
Ay, oo nga.
Na kinain na siya ng ito, wala na oh.
Oo nga.
Puro na siya ano eh. Bali na.
Okay, salpak yung isa.
Ate mo ya, yung forma niya, layo, di ba? Tumabingi ito ng husto.
Partida, walang plies-plies yan. Kamay lang, oh.
Grabe kalyo ng kamay na yan, oh.
<laughs> Side by side, yan. Sige. Da, ayan, pahiga. Yan. Pasok.
Pasok.
Yan. Okay. Lock your girl. Ayan o. Ting. Hindi, lagay mo na kaya natin yung spring.
Pwede po.
Asan na yung spring? Ito, mapapansin nyo sa spring, mas maiksi, di ba? Ito mahaba. So, yung maiksi dito yan. Ayan. Sikwat time!
Yan ay matagalan.
Okay. Tapos.
You know?
Finish. Tang. Pasok mo lang naman yung ting. Eh! Buing na. <laughs> Sabay lagay yung lock. Di ba mahirap pasok, Teng?
Putol na ako.
Pasok naman pala eh, oh.
Kini man god kini.
Sakto lang, oh.
Dapat dikit diri day.
Kaon na dito.
Kini. Naputol na yung side diri ah. Mo na ikaw kalawa ba? Putol na.
Ganun lang, no? Ganda nga, oh. Busang iring gumanda tuloy, oh.
Mas gumanda yan kasi umiksi konti yung ano niya. Ito oh.
Kaya nga.
Maiksi siya konti, di gaya ito mas mahaba.
Yan. So, yan ang tayo niya, oh. Tayo na siya. Side stand naman tayo. Side stand, ito lang, oh. Ano ba to? 12?
Ay, naam dito.
14 pala, Jogger.
Uy.
Magaling tayo, ah. Magaling mag-ano ng tornilyo, ah.
Uy, bote na lang.
Ah, ganyan. Hindi.
Tanggalin muna natin spring. Payat-payat nito.
Alin?
Alin.
Yun oh.
So, tanggalin yung ano, alin. Ayan.
Tapos na yung haba eh.
Kita, Jogger.
Kita.
Hindi natin yan. Ganun lang din. Parang maluwag, ah.
Eh, mas maiksi lang yan ah.
Yun, oh. So, yun na, oh. Oh. Ganda na, oh. Stainless na, oh. Testing, Jogger. Paandarin mo, Jogger. Baka madali yung sensor.
Okay.
Start the engine. Nako, check engine.
Error 12? Error 12. Ay!
Hindi, kung mamamatay ba? Ah, okay.
Yun.
Okay, start. Okay. Nice, nice, nice. Yun. So, ganun lang kadali magkabit ng ano mga paps, no? Stainless. Ay, stainless tuloy. Ng side stand tsaka center stand. Okay, adios. Shoutout sa'yo, EOE Works. Salamat.
Fuck that what they doing, keep on.